Hello guys, what's up guys? Um, welcome to my new vlog. Wow!
What?
<laughs> Welcome to my new vlog. By the way, I'm your kabayan. Just call me Sam or Kabayan. And guys, this morning, uh, gusto ko lang sabihin sa inyo na uuwi na tayo.
Nice.
Siyempre, naghihintay tayo sa kapalitan natin. Alam mo guys, alam niyo naman kung anong trabaho, di ba? So, kailangan natin mag- mm, mag-duty as a security guard. Ayan. So guys, uh, hinihintay ko na lang yung kapalitan ko. Ayan guys. So, di ang lamig guys. Alam mo ba guys, ang lamig dito. Ang lamig. Kasi guys, nung nakaraan, napakainit. Kasi masyadong uh, hindi umuulan. Ngayon guys, tingnan mo. May, uh, may ulan na, di ba? Oh. Oh, ayan, kagabi guys, umulan.
Nice.
Kaya naka-jacket ako this morning, di ba?
What?
So, doon na tayo mag-coffee sa bahay kasi pag uh, coffee tayo dito baka di tayo makatulog. Ah, di ba? O, sa mga hindi pa nagko-coffee dyan, mag-coffee ka na. At sa mga content creator dyan, nako, mag-coffee na kayo para maganda yung pag uh, i-engage ninyo sa mga kasama ninyo, di ba? So, ayan guys. Alam nyo guys, uh, kailangan natin na uh, magsakripisyo kasi hindi madali yung pagiging content creator or vlogger, lalo na pag uh, nagsisimula ka pa lang. Nako, huwag ka muna mag-isip ng uh, earnings. Mahirap. Mahirap yung earnings ngayon, mahirap.
Yes!
Alam mo ba yung ano, yung uh, content monetization? Yeah. Congratulations pala sa mga na-invite sa content monetization.
Wow.
Pero guys, ito lang sasabihin ko sa'yo, huwag ka muna magsaya. Okay? I just telling you. Huwag ka muna magsaya. Dahil ang content monetization ngayon, napakaliit ng sahod.
Oh no!
Dapat aabot ka ng one K. Aabot ka ng one K bago mo ma-reach ang zero point one centavos. Yeah, totoo yan. Dap- dapat ma-reach mo yun. Pag two hundred views lang or three hundred views ka lang, five hundred views ka lang, nako guys, hindi ka, walang earnings yan sa content monetization. Yun ang parang napansin ko. Alam mo ba yung kumikita ngayon, karamihan, yung mga bonuses natin. Bonuses, yung picture, ganyan. Kaya uh, nakikita yung mga picture ko dyan, puro picture na lang kahit sawang-sawa na kayo sa <laughs> sa mukha ko. <laughs> Okay lang. O, ganyan naman talaga eh. Eh, pinili mo maging content creator eh. Dapat uh, panindigan mo na yan. Go. So, okay lang naman. Uh, sa mga uh, solid natin na followers dyan. So, thank you talaga sa inyo na hindi kayo nagsasawa. Sa mga fake <laughs> sa mga fake followers dyan, oh, nagpapasalamat din ako kahit hindi kayo nagre-react. At least uh, nanonood kayo. Kahit hindi man kayo nanonood, uh, sana mm, okay lang. <laughs> I'm, I'm just uh, joking. Okay lang. Naku guys, huwag mo dibdibin kapag walang nanonood sa'yo. Huwag kang umasa sa mga taong na iniisip mo na sumusuporta sa'yo. Basta, sabihin ko sa'yo ito ha, content is the key. Pag mag-content ka, maganda yung content mo, may sense na at saka relevant, si Meta na yung bahala. Pero, si- siyempre, uh, sabayan mo rin ng tamang proper engagement. Paulit-ulit ito guys, sinasabi ng mga uh, content creator. Kailangan natin ito ng proper engagement. Kapag wala tayong na wala tayong proper engagement, uh, mag, ganun talaga ang mangyayari sa performance natin, di ba? So, ayun. Napagod ako kasi ano kasi ma maalog. Eh wala pa tayong stabilizer, yung uh, yung uh, self stick na mayroon na stabilization original, eh local local pa naman itong uh, tripod natin. So okay lang, pagtiyagaan na lang natin. Uh, ayan guys. Uh, sana uh, <clears throat> maging malusog kayo. Wow, maging malusog. Eh kasi guys, tulad ko, lusog na lusog. Oh, ang taba, ang laki ng tiyan ko. So kailangan ko mag-exercise kasi guys, ano, uh, pag-uwi ko ngayon, paglabas namin sa doon sa sa gate. So bike yung gagamitin natin. Bike. Pagdating sa bahay, siguro mga thirty minutes bago makarating sa bike. Sa bahay. <laughs> Sa bike, sa bahay. So, bike lang. thirty minutes guys, ang layo ah. Dito na ako sa ano, dito na ako sa lugar na to naka nakapag-bike. So, pero okay naman.
Oh no!
Masaya naman kaysa maglakad ka, di ba? Oo. Tinatanong mo kung bakit hindi ako nagko-commute. Eh sayang yung sixty pesos eh. sixty pesos yung mawawala pag nagko-commute ka.
Nice.
Sayang naman, di ba? So, bike na lang ako para hindi sayang, di ba? O, di wow. Kaya sa mga tatay dyan, ako, I salute you.
Wow.
Napakasipag nyo para sa mga pamilya nyo at uh, hindi kayo nagloko. <laughs> Okay. So, ayan guys. So, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Sana paulit-ulit kayo manunood sa uh, next video natin. Hanggang dito na lang ang nagmamahal si kabayan ninyo, Mister Sam. Thank you.